Ginisang ampalaya. Ayan, isang balot na ampalaya, bawang sibuyas, Knorr cube, kamatis, karneng baboy, at itlog. Ang una, ibinabad ko muna ng thirty minutes ang ampalaya sa tubig na may asin. After thirty minutes, nilamas-lamas ko siya para maalis yung pait ng ating ampalaya para kahit bata ay makakain. Lalamasin lang natin siya tapos pipigain. After pong pigain, ayan, tatapon ko na yung tubig dahil hindi na natin yan kailangan. Yan, ito lang ating kailangan. Pinalambot ko na nga pala yung karneng baboy. Ayan, malambot na at wala na ring tubig. Diyan ko na rin igigisa ang mga sangkap. Itatabi ko lang muna yan sa kawali. Tapos lalagyan ko ng mantika. Pag mainit na mantika, ilalagay ko na ang bawang. Kung may mga itim-itim yung kawali, okay lang yan. Dagdag, ano din yan, dagdag lasa dahil yan po ang pinagpakuluan ko ng karneng baboy. Maalis din naman yan mamaya pag nalagay na natin yung ampalaya. Yan, nilunod ko na rin yung sibuyas. Durug-durugin lang para pantay ang pagkakaluto, madaling maluto. Yan, sinama ko na yung karneng baboy na pinaklambot. Hintay lang natin siyang mag-golden brown. Ayan, golden brown na, ilalagay ko na rin ang kamatis. Hahalo-haluin lang. Dinudurog ko nga pala dyan yung kamatis para lumabas yung katas. Hintay lang po maluto yung kamatis. Pag naluto, dinudurog ko po yan. O, ayan, anong tawag dyan? Dinudurog at pinipitpit. Ayan, luto na. Ayan, gaganyanin ko na po siya para lumabas yung katas. Para ang mismong matira lang po ay yung pinakang balat ng kamatis. Tapos yung katas niya, siya po ang magluluto sa ating ampalaya. Hindi na po ako naglalagay ng tubig. Yung katas na po ng kamatis at saka yung nagtutubig din naman po ang ampalaya, yun na po yung magluluto sa ating ampalaya.
Gusto po kasi namin ay kati or walang sabaw. Ayan, nilagay ko na rin po yung Knorr cube para po madurog na siya. Minsan kasi pag nalalagay na yung ampalaya ay hindi ko napapansin na buo pa siya. Kaya bago ko in- inilalagay ang ampalaya, nilalagay ko muna yung Knorr cube at sinisigurado kong tunaw na po siya. Ayun, lalagay ko na po yung ampalaya. Haluin ko lang po saglit. Tatakpan. Ayan, para po mabilis maluto. Ngayon habang hinihintay ko maluto yung ampalaya, magbabati na ako ng itlog. I-scramblein ko na siya. Lagyan ng konting asin. Diyan muna natin. Set aside muna natin. Hintayin natin maluto yung ampalaya. Kaya haluin lang uli para pantay ang pagkaluto. Ang bango. Nakakagutom. Masarap po sa ampalaya ay medyo malutong or half cook. Ayan, nilagyan ko ng kunting asin. Kunti lang po dahil meron na tayong inilagay na Knorr cube pork. Masyado pong aalat pag dinamihan natin ng asin. Ayan, takpan po uli. Last na takip na po yan. Pagkaalis natin, ilalagay ko na yung itlog para hindi labog ang ating ampalaya. Masyado po kasi mapait pag nalalabog. Sarap ay half cook. Ayan, ilagay ko na po yung in-scramble kong itlog. Tapos haluin lang yan para mahalo ang itlog sa ating ampalaya. Ayan, luto na ang ating ginisang ampalaya. Kung nagustuhan niyo ang aking video, paki-subscribe, like, and share naman po. Marami pong salamat sa panonood.